So, agad tayo guys.
Don't go in with the boots. I think somebody pee here.
Off your light.
Okay.
Just trying to look outside. Amoy panghi. May mga nag-iihi siguro dito ba yung mga nagda-dumpster?
It looks like, like, like nothing.
Yeah, I know, but yes. The police.
Where?
It's outside.
There's no police.
I saw here. I saw.
Oh, okay.
Guys, may nakita akong pulis. May ring light ko. Ano natin yung ring light? Daming ring light. May pulis guys. May pulis dumaan. Ice cream ang pulis. Ang daming ice cream. Ang daming ice cream tinapon, oh. Ano nga usik. Matagal na siguro yan ba? May pulis. Ito lang yung nakuha ko, oh. Wala guys, takot ako. Baka umikot yung pulis papunta dito. Ayan guys, oh. Ito lang yung mga nakuha ko. Konti lang siya. Ang kagandahan dito is nakajackpot ako ng ring light. Ayan yung ring light. Ayan. Ayan siya. Ayan, tatlo yata yung nakuha ko nito. Ayan, konti-konti lang yung nakuha ko guys. Ayan, oh. Ito, tatlong ring light. At saka meron pa din akong makeup organizer. Ayan siya, buti hindi nila, hindi nila sinira. Ayan, oh. Ganda pa ng ano. Walang ano talaga, walang basag. Ang daming mapaglagyan nito. Ayan. Pretty fish, pretty species. Ayan siya. Saka yan, may nakuha din ako ito, mga sabon. Ano siya? Um, lagayan ng ano, hand sanitizer, hand soap. Ayan. Pang ano, mas maganda siya kasi clear. Gustong gusto ko yung clear para ano, malinis tingnan. Tapos, ayan, ito yung pangatlong ring light. Ayan, excuse me lang. Ayan, may, ayan, may nakuha akong sabon. Ito yung sabon. Ayan, laundry soda. Maganda pala ito. Bango, bango na ano, na sabon.
Ayan siya. Tapos, ito yung bag ko. Ayan, bag ano. Ito, may nakuha din akong ganito, oh. Ayan. Kung ano naman yan, ito yung dati pa yan siya. Tapos, may nakuha akong isang jacket na Champion yung brand yata niya nito. Ito, oh. Yan, Champion. Kaso lang, yung ano nito, yung size is large. Large pala. Ayan, sakto na itong Michael. Sobrang laki. Ayan. Ayan, ah. Nag-ano siya, guys. Ang tawag dito. Inano na nila kasi yung, ang tawag dito, ayan oh, nagka, nagkabuhol-buhol na wala na yung presyo. Ay, ito pala. Ito ay may, ay, ay. Hirap nito tanggalin. Oh, pag makuha ko nito guys, ang hirap tanggalin. Sa totoo lang. Ayan siya, Champion. Ayan, oh, sale lang nila ng ano. Low price seventeen. Pag ganito, hirap ito. Ayan yung nakuha ko. Ayan, oh. May nakuha din akong, hindi ko alam ano ito. Parang pang ano tayo yata ito, pang open ng watch. Ayan oh. Watch band. Ano pala ito, may kasali siya. Ayan siya. Para siyang needle sa loob. Pang open. Ayan, kinuha ko. Ayan, ito din. Itong cookies na to, hindi ko alam kung, kasi nakasealed pa ito, oh. Ayan oh. Hmm, ibuksan ko lang guys para makita nyo. Kung ano na ito itapon. Parang hindi talaga siya mabuksan. Ano yata ito? Nak- nakasealed pa kasi. Lagyan natin dito, be. Ano natin, itapon natin. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo. Okay. Ay. Ayan guys, oh. Ayan, hindi pa siya. Pwede pa siya. Ayan, hindi pa siya naku, na ano, nakuha. Anong tawag dito? Ayan, nandito yung ano niya, oh. Ayan, dito yung takip niya. Ayan, yan, yan, yan siya. Nakaganyan pa yan siya. Ayan, ganyan yan siya. Ay. Ayan, pwede. Ayan. Pero matakot man ako magkain nito eh. Style classic. Ayan, pwede pa siya kasi nakaano naman yan siya, nakasealed. Pwede pa siya. Ayan natin. Pinunasan ko na ito kasi ang daming ano, yung parang sabon-sabon. Ayan, may nakuha na naman akong cup. Ayan. Christmas cup. Sabi ko na naman cup. Ayan, pero ito parang i-ano ko yata ito. Christmas na Christmas. Maganda siya kasi malaki. Ayan, tatlo yung nakuha ko. Believe, ayan.
Takot ako. Dalawang dumpster na yung napuntahan ko guys. Kasi yung time na yun is umulan. Ito is, ano ito? Hand sanitizer din. Things are possible. Ayan oh. Ang ganda ng ano niya, oh, quotes. With God, all things are possible. Matthew, ano ito? Matthew nineteen verse twenty. Ito hindi ko masyadong ano yung ano niya. Peony. Yung favorite flower ko pa naman na peony yung ano niya. Flavor ng sabon. At saka ito din, may nakuha akong ito guys. Isang, saka ito pala, ano ito? Lip balm. Ayan, nakasell pa yung lip balm. Ay, may nakuha akong ano ito. Kwintas. Ayan, oh. Ay, bracelet yata ito. Naka-protected ano. Bracelet pala. Ang gandang bracelet, oh. Heart. Heart siya. Ayan. Hindi kaya ito tunay. Naka-protected yung nakalagay. Ayan. Ang gandang bracelet. Malaki siya. Ayan, dito yan, oh. Location. Ayan. Ito lang guys. Naka-protected yung dito nakalagay. Electronic protected. Hindi siya sira. Pwede ito ilagay sa ano. Gawing anklet. Sa paa. Ayan. Ayan lang guys yung mga nakuha ko. Ayan, oh. Ayan, tatlong ring light. Ayan yung ring light ko. Ayan. At saka ito. Ayan. Ayan.